Tatlong resource person lamang ang dumating kung kaya't mga bakanteng upuan ang sumalubong sa mga mambabatas sa mataas na kapulungan ng Kongreso sa pagpapatuloy po yan ng investigasyon ng Senado sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
Inisnab kasi ng mga miyembro ng gabinete at mga opisyal ng A F P ang uh, naturang ikalawang hearing sa kontrobersyal na issue.
Tinawag naman ng uh, chairperson ng Senate Committee on Foreign Relations na isa itong kaduwagan ang hindi pagsipot ng mga opisyal ng executive branch, kaya la- lalo lamang nagpapalakas sa duda na may itinatago ang Malacanang. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean.
Alex, Ali, nilangaw nga ang pagdinig kanina ng Senado sa issue ng pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bukod dun sa tatlong resource person, hindi nga dumalo sa pagdinig ang lahat ng government officials na inimbita dahil nanindigan ng Malacanang na nasagot na ang lahat ng issue, katunayang naglabas na ng report ang Committee on Foreign Relations. Gaya ng inaasahan, inisnab ng mga miyembro ng gabinete at mga opisyal ng P N P at Armed Forces of the Philippines ang ikalawang pagdinig ng Senado sa isyu ng pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay na rin yan sa naunang sulat ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa Senado na hindi dadalo ang mga opisyal ng gobyerno at isinangkalan ang executive privilege. Kaya ang mga senador dismayado.
Siyempre po, nalulungkot po ako na para tayong pumunta ng birthday party, walang dumating na bisita.
Napakalungkot naman po, uh, malungkot yung Pilipino, malungkot rin yung hearing natin.
Ayon kay Senador Imee Marcos, ang hindi pagsipot ng mga opisyal ay lalo lang nagpapalakas sa duda na may itinatago ang Malacanang.
May uh, sikat na kasabihan, hidden truths are unspoken lies. Ang katotohanang tinatago ay kasinungalingan din. At mukhang ganun ang nangyayari ngayon sa pagtatago ng katotohanan gamit ang executive privilege at sub judice, nagmimista, nagmimistula tuloy na may cover-up sa mga nangyayari.
Sa kabila niyan, itinuloy ang investigasyon ng komite. Sa pagdinig, inilantad ni Marcos ang ilan sa mga detalye paano na proseso ng mga taga-International Criminal Court ang kaso laban sa dating Pangulo. Sa nakuhang impormasyon ni Marcos, ilang matataas na opisyal umano ng Department of Justice ang nakipagpulong sa presidente ng I C C sa Japan. Pagkatapos niyan, malayang nakapasok sa Pilipinas ang mga miyembro ng I C C taliwas sa pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi ito kikilos.
It's well known that some officials um, Of the D O J, as well as high-placed officials um, from other departments and from other branches of government, already visited The Hague and perhaps even met the uh, president of the I C C in Japan. So we are very deeply concerned about this uh, um, contradiction in the claims. Kasi ang liwaliwanag na may communication and coordination na, tapos may sinasabi pang mga official channel through D O J sa The Hague, backdoor channel. Bakit tinatago pa ng gobyerno? Tapos na to eh. Tapos na ito, hindi na siya national security issue. How could the administration have known for weeks, if not months, in advance that the I C C will issue a warrant of arrest if, as claimed by the Secretary of Justice, the country was not communicating? May kanya-kanyang espesyalidad.
Pinangalanan ni Marcos ang ilang taga-I C C na malayang nakapasok at nakapag-imbestiga mula pa noong twenty twenty-four, kabilang na sina Glenn Roderick Tomas Cala, Maya Destura Bracken, William Rosato at Amir John Kasam.
May protection expert, may investigador, may interpreter, may abogado. Klaro po yun. At uh, humingi rin sila ng protection detail and transport.
Humingi pa raw ng protection detail at gobyerno rin umano ang nagbigay sa kanila ng transportasyon. Ito rin anya ang dahilan kaya malayang nakuha ng mga taga-I C C ang ilang ebidensya gaya ng financial bank records, forensic bank details, drug watch list at police blotter.
May kanya-kanyang espesyalidad. May protection expert, may investigador, may interpreter, may abogado. Klaro po yun. At uh, humingi rin sila ng protection detail and transport sa Pilipinas. So maliwanag na ang uh, Pilipinas ay tumulong at uh, talagang uh, nagpakita ng uh, partisipasyon. Ma- matagal na ito, Mayo pa, tapos October pa, kaya nagtataka po tayo kung bakit uh, tinatanggi nung ating mga opisyal na may ganito.
Pagkatapos niya ng Oplan Pursuit ng P N P C I D G laban sa dating Pangulo, katunayang hindi biglaan ang nangyari noong March eleven. Pati ang eroplanong sinakyan ni Duterte papuntang Netherlands, malinaw anang ginastusan pa ng Malacanang dahil ito rin umano ang eroplano na madalas na ginagamit sa biyahe ni Pangulong Bongbong Marcos.
Maliwanag na ang uh, P N O had prepared a secret plan, Oplan uh, pursuit, to detain P R R D, including scenarios of arresting him either in Manila or Davao. It also contained maps of properties of the former president, his partner, his allies, with arrows labeling the nearby streets where the P N P could, uh, uh, access the property.
Pero dahil walang dumalong government officials, walang nagkumpirma sa impormasyong hawak ni Marcos. Naghain naman ng mosyon si Senador Ronald Bato de la Rosa para maipansabpina ang mga opisyal na hindi dumalo sa hearing.
Ah, hindi po maganda ito, Madam Chair. Kaya nag-exist yung ah, Senado, in particular, yung buong Kongreso para meron tayong checks and balances. Hindi po pwede yung executive branch of government, pabaya hahayaan na lang natin na as uh, gagawa sila ng mga hakbang na labag sa ating konstitusyon. So we are here to check them. So kung hindi sila magpapacheck, isnab sila ng isnab sa atin, then uh, magkakaroon tayo ng constitutional crisis nito. Madam
Ayon sa chairman ng komite, padadalhan ng subpoena ang mga hindi sumipot na opisyal. Pero si Senate President Francis Escudero, kukonsultahin muna ang legal department ng Senado kung tama bang ipasubpoena ang mga government officials para hindi ito mauwi sa constitutional crisis. May nauna na kasi anyang ruling hinggil dito ang Korte Suprema, partikular na ang E O four six four na ginamit noon ng Arroyo Administrator.
Sa direksyong tinatahak ng aming um, institusyon. Nasabi ko na kanina, at alam na rin niya yon, na um, dahil sa pag-invoke ng executive privilege na sang-ayon sa mga, mga naging desisyon ng Korte Suprema, ay minabuti ko na ito'y i-refer sa legal ng Senado para sa gayon ay matiyak na ang aming gagawing hakbang ay hindi makakadagdag ng gulo at hindi maglilikha ng constitutional crisis. Dahil sa dulo, anumang compulsory process na i-issue ng Senado na hindi kayang ipatupad ng Office of the Sergeant at Arms, siyempre hihiling ng tulong yan sa tanggapan ng Philippine National Police. Um, paano mo ipapatupad yon kung hindi sumasang-ayon ang executive doon? Yan ang simulain at bahagi ng tinatawag nating constitutional crisis na hindi ko papayagang mangyari o makadagdag pa sa kasalukuyang mga problemang kinakaharap ng ating bansa. Tinanong niyo ako kanina, sang-ayon ba sa pagkakaroon ng um, pagkakaunawaan o mas pagkakahiwa-hiwalay natin ang pagdinig na ito? Um, tingin ko yung pagdinig hindi. Pero kung gagawin namin itong hakbang na ito nang hindi pinag-aaralan ng lubusan, marahil ay hindi ito makakatulong sa pagkakaisa natin at dadagdag sa posibilidad na magkawatak-watak tayo lalo.
Iginiit naman ng Malacanang na marami sa mga tanong ni Marcos ay sakop ng executive privilege kaya minabuting hindi na padaluhin ang mga opisyal.
They, when we learned about the topics, kasi yung invitation ni Senate, Senator uh, Imee was uh, quite specific about the topics. So we had a uh, looked at this uh, invitation and we determined that there are many uh, probable or likely topics na covered by those matters that would come under uh, uh, yung uh, executive privilege. So it was best to get ahead with uh, a letter to the senator and to the Senate President so that they would be uh, formally informed That uh, in that hearing, uh, our uh, cabinet secretaries and other executive officers would be uh, uh, not forced to respond to questions.
Alex, sa nakaraang pagdinig may dalawang opisyal na ipinasabina ang Senado. Ayan yung uh, General ng Philippine Air Force at yung uh, si Prosecutor General Fadullon. Pero binawi yung pirma, hindi muna ipinadala yung uh, subpoena uh, dahil ayon kay Senate President Francis Escudero, ikukonsulta muna yan sa legal team ng Senado. Pag-aaralan din daw ng Senado kung kinakailangan nilang muling dumulog sa Korte Suprema para linawin yung issue ng executive privilege. Alex.
Okay, Mayan, so kung ganon ang uh, kinakatakot ni uh, Senate President uh, Chiz Escudero na magkaroon ng constitutional crisis, so ano ang magiging pasya ng komite? Uh, wala. Uh, susunod na lang sila sa liderato ng Senado, parang ganon.
Ang sabi kanina ni Senator Imee Marcos, hihintayin niya yung pasya ni Senate President Francis Escudero. Magsusumite pa rin daw sila ng mga pangalan na padadalhan ng subpoena para mapaharap sa susunod na pagdinig. Pero ang paninindigan ni Escudero, uh, yung magiging posisyon ng legal team ng Senado, yung kanilang susundin.
Okay, sa meron bang mga mungkahi na kung maari eh gawin itong executive session para at least hindi ito sa publiko marinig at ma- malaman ng taong bayan?
Ang katwiran dyan, Alex, nasagot na daw nung nakaraang pagdinig. Katunayan ay nakapagbigay na ng pre- preliminary findings yung tanggapan ni Marcos. Kaya ang pagkakaakala ng Malacanang ay tapos na yung hearing at yun na yung rekomendasyon na inilabas, yun na yung gagawin uh, para bumalangkas ng anumang panukala na para hindi na maulit yung mga ganitong insidente.
At Mayan, uh, what I mean, eh, dito sa pangalawang pagdinig, eh, maraming mga lumabas na mga impormasyon na dapat rin siguro sagutin ng Malacanang, di ba? So, pwede ba yung executive session?
Yan daw ay imumungkahi, uh, imumungkahi ni Senator Imee Marcos kay Senate President Francis Escudero. Uh, kanina hindi na sila nagkaroon ng pagkakataon na muli makapag-usap, Alex. Hindi dumalo si Escudero kasi sa hearing dahil uh, hindi daw pang-hearing yung suot niya. Pero uh, ba- uh, bago yung hearing, nag-usap sila at uh, yung resulta ng isinagawang pagdinig kanina, kukonsultahin daw muna sa mga legal expert kung ano yung uh, magiging paninindigan at posisyon tungkol dyan ng Senado.
O siguro panghuli, Mayan, no, kung sakali mang humantong sa dead end at wala na talaga magagawa ang uh, mga miyembro at chairperson ng uh, Senate Committee on Foreign Relations, ano ito? Maglalabas na sila ng kanilang uh, sariling report. At uh, kung anong report, pabor man ito o kontra sa Malacanang, ay ano ba to? Uh, ilalahad ito sa publiko?
Tama, Alex, yung anumang pagtitibayin na o ilalabas na committee report, yan ay ipipresent sa plenary session sa pagbabalik ng uh, sesyon sa June two kung yan ay uh, tatapusin na yung hearing.
Okay, maraming salamat sa iyo, Man Corbera. Mata natin dyan sa Senado.